Ito po ang pagbabalik ng MoyTVrecap's YouTube channel na naghahatid sa inyo ng mga panibagong palabas ng natatanging Primetime King of All Television na si Coco Martin, ang FPJ's Batang Quiapo. Baka naman, please hit like, share, and smash that subscribe button at i-click mo na rin yung bell para lagi kayong updated sa ating pinapalabas bawat araw. Galit na galit si Santino habang pinagbubulaanan ang sarili niyang grupo, sina Edwin, Lucio at ang iba pang kasamahan. Nanginginig ang boses niya sa pagtitimpi, ngunit hindi niya maitago ang galit. "Kasalanan niyo to," sigaw niya. "Kung hindi niyo ako pinilit, sana buhay pa si Tanggol." Ngunit hindi nagpatalo si Edwin. Tila binura nito ang pagsisisi at iginiit ang katotohanan mula sa kanilang panig. "Ikaw rin ang may gusto ng paghihiganti, Santino. Ikaw ang pumayag na patayin si Tanggol dahil naniwala kang siya ang may sala sa pagkamatay ni David." Napamura si Santino, tumitig kay Edwin nang may naglalagablab ng mga mata. "Hindi si Tanggol ang pumatay kay David, wala siyang kasalanan." Isang katahimikang kasing bigat ng guni-guni ang bumalot sa kanila. Walang gustong umamin pero halata ang panginginig sa kanilang konsensya. Samantala, sa kabilang dako ng digmaan, lumapit si Pilar kay Olivia. Bitbit ang paghingi ng tawad. Huminga siya ng malalim bago nagsalita. "Ginawa ko ang lahat para pigilan si Roberto," aniya. "Ngunit hindi niya ako pinakinggan. Hindi man lang siya nakatapos." Tumindig si Olivia, punong-puno ng galit ang mga mata. Ang mga salitang sumunod ay parang kidlat sa gitna ng unos. "Papatayin ko si Roberto," mariing sabi ni Olivia, "at buburahin ko ang buong angkan ng Guerrero." Hindi na niya kinaya ang puot na matagal niyang kinimkim. Ngayon, handa siyang gumanti, anuman ang halaga. Sa ospital naman, habang nagpapagaling si Tanggol, isang hindi inaasahang pagbisita ang naganap. Dumating si Tindeng, dala ang bigat ng mga nakaraang taon. Hinarap niya si Marites at diretsahang sinabi matagal na niyang sinisigaw sa loob. At diretsahang sinabi ang matagal na niyang sinisigaw sa loob. "Paulit-ulit ko nang sinabi sa'yo, huwag mong hayaang pumasok si Tanggol sa mundo ng politika, lalo na't ang kalaban niya ay ang mga Guerrero." Nagtaka si Marites, iba ang tono ni Tindeng. Parang may malalim siyang nalalaman, hindi na siya nakatiis. "Ano ba talaga ang alam mo, Tindeng?" tanong niya. Tahimik si Tindeng sa unang saglit hanggang sa tuluyang bumigkas ng isang lihim na kay tagal nang itinatago.
Panahon na, Marites, anak mo si Gustavo. Parang biglang huminto ang mundo ni Marites. Hindi siya makagalaw, hindi makapaniwala. Ang katotohanan ito'y tila bumbang sumabog sa puso't isipan niya. Isa-isang bumabaliktad ang mga tanong sa kanyang isipan. Lahat ng pinaghawakan niyang katotohanan, nag-iba ang anyo habang lumalalim ang tunggalian. Sunod-sunod ang dagok sa pamilya ni Tanggol at Rigor. Ang pagkamatay ni David ay hindi lang sugat sa puso ng pamilya, ito rin ay sugat ng direksyon ng buong laban. At hindi pa man natatapos ang pagdadalamhati, isang panibagong trahedya ang sumambulat. Si Marites tinamaan ng bala sa gitna ng kaguluhan. Iisa ang malinaw sa digmaang ito, walang tunay na panalo, tanging mga sugat, luha at tanong ang natitira. At habang umaalingawngaw pa ang mga putok ng baril at ang sigaw ng paghihiganti, iisa ang bumabalot sa lahat. Hanggang kailan magpapatuloy ang gulong ito at sino ang huling mananatiling nakatayo? Marami pong salamat sa panonood sa ating munting channel. Please like, share, and subscribe for more daily updates of Moy TV Recaps. Magkita-kita ulit tayo sa susunod na kwento. Maraming salamat po.